Nakiisa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa milyon-milyong Pilipinong nagdiriwang ng bagong taon. Sa kanyang New Year message, sinabi ng Pangulo na kaisa siya sa mga nananalangin na ang darating na mga araw ay mapuno ng pag-asa na hatid ang kasaganahan. Kabilang din siya, anya, sa mga taimtim na nananampalataya na sa pamamagitan ng kakayanan at kaloob ng Maykapal ay matutupad ang mga plano ngayong 2024. Ibinida naman ng Pangulong Marcos ang mga nakamit at nagawa ng gobyerno sa 2023 na anya'y hindi lamang sa balita nababasa kundi talagang nararamdaman na ng marami. Dagdag pa ng Pangulo, maraming nagawa sa taong 2023 at sa pagharap ng panibagong taon, kalakip nito ang pangakong mas maunlad na bansa na kayang-kayang makamit sa pamamagitan ng pagsisikap. Pinatatag niya tayo ng 2023, kaya't naniniwala siya na kaya nating harapin ang anumang hamon ngayong 2024. Makakaasa din anya ang mga Pilipino sa mabilis na pagbibigay at pagpapatupad ng mga programa at proyekto para hindi maantala ang paghahatid ng serbisyo publiko.
Ang New Year's resolution ng inyong pamahalaan ay ang puspusang pagsisikap upang maggawad ng mahusay at tapat na serbisyo na susi ng pagpaganda ng buhay nating lahat. Let us not forget that great things are always possible, so long as we keep the faith in each other, in our nation, and in God. And as long as values that bind us keep us united in our collective pursuit of shared progress, we will succeed. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Manigong bagong taon po sa ating lahat.